Lambutan! Agawin niya bagabag. Tadwem! Ah, nalisto ko yung makapuno. Muli ka. Ah, oh, nakalisto lang. Nagbatay ka lang ito, Nay. Ah, <laughs> uh, 70 laing ka. Sa nga kasutkaw. <laughs> Ayan, o. Oh. Nagatong karambutan ni Egg eh. Borburas Day. Eh. Hello! Hanggang mga sote, na kita kasanan, Day. Eh. Ano? Hila, ako mapili ang Mapilyang kansapay lang, kinagato ta si Dictayan, Moon. <laughs> well, mapilyang ka, nata no, lang aminin ka, mapilyang ka Ayan, no? Ayan. Ayan. Ate na. <todic> Di Na yeah. Napangyay San Pedro na. Huwag yeah. nyo ito nga naka-destino. <todic> Meto din pastor yasaw na. <todic> Yan. Sige, rambutan. Pinyem <todic> tayo